Bulaklak niya, no?
Oo.
Kaya sabi yung lalaki hindi namumunga, malalaki rin, oh.
Lalaking papaya, ganyan pala ang bunga. Ay, baka yung mga nasa palengke na mahaba.
Ah, doble-doble.
Kaya ganun. O, di ba?
Oh, kasi nga ang kanyang ano, bulaklak niya maano.
Kaya, pababa. <laughs>
Sisira.
Ikaw rin kaya dun, baka mga anak ka
Yan.
May itak ba?
rin.
Putulin mo nga.
O, di ba?
Kasi sisira sa papaya eh. Walang yan papaya, dikit-dikit talaga mamunga. Oh.
Lalaking papaya pala yan. Di ba?
Magulang na to ah, magpuputo ka na to ah.
Eh, tingnan mo sa akin dyan.
Sabi nila pagka lalaki daw, puputulin na.
Ito yung saging na mabuto, di ba?
Hindi, tordan yan.
Tordan.
Tingnan mo tordan ko. Pag kinili mo yan, wala na 30.
Puputok na yan eh, balat yan.
Puputok na yun.
<laughs> Ganda. Oh.
Di ba senyorita, pumutok na rin.
Lalaki.
Ay pa, meron pa isa.
Yan pala, lalaking papaya.
Ba, may senyorita pala dito.
Namumunga rin siya.
Eh, senyorita, ano.
Oh.
Ano po, nakuha ko na.
Nasa bunga. Nakuha na. Ah, nakuha na.
Nakuha. Eh, basta ileri, puro senyorita.
Ayun, senyorita, hindi.
Tordan. Tingnan mo aking tordan, oh, wala lalaki, oh. Para naman sa bang buhig.